So ayun mga ka-explore, magandang gabi. So nandito ulit kami sa area uh, sa paghahanap po sa uh, mga wakwak. So si Mang Kiting na naman yung kasama ko ngayong gabi dahil si Smoke ay uh, merong importanteng lakad talaga na hindi hindi talaga pwede sumama siya ngayon dahil uh, hindi siya pwede mag-absent doon sa importanteng ginagawa niya. So si Mang Kiting yung kasama ko ngayon. So sa uh, hahanapin namin ulit yung uh, pinuno uh, ng mga wakwak at yung mga iba niyang kasama. So ito mga ka-explore, uh, dito pa rin sa area. So ayan o. Oh. So ayan. So andun si Mang Kiting mga ka-explore. So ngayon parang uulan yata. Malakas yung hangin dito sa ibabaw. Dito, nandito kasi kami sa tuktok. So yun mga ka-explore, oh. Ayun oh. Doon sa kabilang bundok ay parang merong nag uh, nag ano ba, nagsunog ng nagsunog ng kahoy or damo. Ayun oh, yung ilaw na yun. Posibleng may tao doon ngayon. So napakalayo po niyan. Uh, sa ano yan, kabilang bundok. So hindi namin alam kung sino yung mga taong yan. Uh, nagsusunog sila. Siguro mga damo yung sinusunog nila o kahoy. Kasi ano, kahit malayo, uh, malaki yung apoy. Uh, nakiki iwan ko lang kung malinaw sa camera. So hindi na yan abot ng flashlight talaga kasi malayo. So ang gagawin namin ay dito lang. Hanapin namin dito yung mga uh, wakwak.
Sa lagi mga trabaho kapod mga kahoy.
So dito mga ka-explore ay ano na, uh, tinatabas yung damo. So
So, yun, sana iabangan pa yung mga bago natin. Ang patuloy na kita-kita sila. So, yun.
meron na palang tinatanim ditong uh, balanghoy.
Sa lahat po, sa lahat ng mga bago subscribers natin.
Ayan o. So itong lupa na ito ay sinasaka. Ayan, balanghoy yan o, o kamuting kahoy.
Maraming maraming channel. Wala pa
So dito may tanim rin.
pindutin lang po yung notification bell. Updated kayo sa mga video ko natin. So, yun, sana ito na video natin.
So nandun si Mang Kiting nag-i-intro din.
Mga bukas na no?
Sana ay makita po natin. So, medyo
So ngayon mga ka-explore, napakatahimik ng paligid. Wala kaming nararamdamang
sa parang malinis yun.
uh, ano dito, bakas ng wakwak.
Pero may may narinig na akong boses.
Uh, ngayon lang,
Ah, uh, nung pag-intro, pag-intro ko.
pag intro mo.
Hmm.
Saan ba? Saan ba banda mo na rinig?
Hindi.
Dito?
Hmm? Parang dito lang yata yung magalaw.
Si ano bro, si Smoke bro, hindi mo na kasama ngayon.
Bakit bro?
Kasi nung last punta namin dito ma, uh, mga ka-explore, si Smoke muntik ma ano?
Muntik na matay?
Uh, oh, muntik mapahamak.
Napahamak?
Uh, hindi dahil sa mga aswang ha o mga wakwak, kasi itong bundok na kas, uh, bundok na ito kasi ay masyadong mataas.
Mataas.
Uh, hindi pwede dito umakyat ka ng wala kang training, wala kang practice.
Oo nga.
Uh, baka mahihimatay ka ba?
Oo nga bro. Kailangan talaga mataas yung hangin mo.
Kaya yung wakwak kayang-kaya ni Bro Smoke, pero yung akyat dito, takbuhan, yun yung hindi niya kinaya.
Smoke. Hmm? Kana lang.
So pinayuhan ko siya bro na mag-jogging-jogging, mag-walking-walking para masana yung katawan niya.
Kasi mataas, matirik po ito. Hmm. Tama, tama.
Para pag nandito na tayo sa labanan, handa yung katawan natin kahit anong mangyari. Sige bro, maghahanap tayo dito bro.
Tara bro. Parang medyo mo, ano ba?
Parang uulan yata bro.
Parang uulan na yata ito.
Pero di tayo patitinag dyan bro.
Hmm. Yun, patuloy po sa hanapin yung aswang.
So may dala pa rin tayong itak no.
So, may itak po ito kasi.
So so yun mga ka-explore no? Uh, sa lahat po nagtatanong na update po dun sa mga nahuli, uh, hindi muna namin ngayon uh, i-upload. So abangan nyo lang po, uh, i-upload rin namin yung update.
Oo.
Uh, mapapanood nyo rin po. O, hindi muna sa ngayon kasi uh, ayaw po, ayaw pa po kasi nila na makita sa camera at magpa-video.
So, yun.
So hayaan nyo, uh, baka malapit na ma mai-video rin namin kasi unti-unti pa namin pinapaintindi sa kanila na uh, hindi naman namin ipapakita yung mga mukha nila.
Baka bukas.
So wala silang dapat ipag-alala dahil uh, mapoprotektahan natin yung kanilang pagkatao para hindi sila mapahamak. Baka makilala kasi sila ng ibang tao, baka merong gagawin sa kanilang masama.
Oo.
So
Di ba bro, yung pagpunta po natin dito, hindi pa ito malinis, masukal.
oo, oo ma, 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 ano pa to, marami pa tong damo, pero ngayon no, malinis na.
Ayun, malinis na.
Uh,
Pero dito, dito ko narinig yung mga boses ng ano.
Ah, hmm.
Dito.
Medyo parang
Eh, nung nakaraan nga eh, ano eh, tatlong wakwak yung nahuli namin dito sa area na to.
ang dami.
Kami ni Smoke, tatlo. Tapos doon sa kabilang bundok namin nakita yung pinakamalakas, yung sa tingin namin yun na yung pinuno, pinagtatawanan lang kami.
Hindi ko na.
Oo, no, pinuno yata yun. Pinunong wakwak. Ang lakas na ng apoy doon bro. Yun oh.
Hindi pa. Baka santil mo yan bro.
Hindi, parang ano, nag nagdaob ba, nagdaob, nag nagpa.
Ha?
Mm. Wala bro, may aso bro. Ang lalaki na ng ano niya dito bro. Parang walang wakwak dito ngayon bro.
Bro?
Parang walang wakwak. Baka yun na yung tatlo na nahuli namin. Baka yun na yung wakwak dito. Kaya wala na tayong na naramdamang wakwak ngayong gabi. Kung wala na, di mas mabuti para ligtas na tong lugar na to. Napakatahimik bro. Wala na yatang wakwak dito bro. Oh, may aso bro.
Hmm.
Saan kaya banda yun? Pero parang malayo dito.
Malayo. May ibon bro. Nakat, ano nakamasid?
Wala may ibon.
Bro. Ay bro.
Ha? Ayun.
Parang may nag nagmamasid sa atin dito.
Dito?
Hmm. Sige.
Talaga?
Hmm, meron, meron.
Ha?
Meron. Ingat, ingat, ingat.
Merong tao?
Meron. Parang mayroong tao. Oh, oh. Ala.
Ayan.
Ala. Tao yan? Ala.
Hmm.
Bro. Parang hagbas bro.
Bro. Huh? Maayong gabi, bay.
Mayong gabi bay.
Okay.
Anong ginagawa mo dyan?
Ano ginagawa mo dyan, bay?
Mayong gabi eh.
Pasensya sa istorbo, bay, ha? Gabi naman.
Nag-ano siya, nagtatabas ng damo.
Siya sumagot, bro.
Ha?
Siya sumagot.
Mayong gabi bay.
Hmm?
Ka, ka kugihan ba nimo nga naghagbas pa man ka nga gabi na mangdako?
Wala ko, dahil kayo parang kapugas ko.
Magkapugas ka?
Paabot na lang ugma. Hayag ba ka ng hayag?
Pwede man ka kuan bay, pwede man ka ugma na lang maghagbas, gabi na mangdako. Ting tingkatulog naman ron. Dapat natutulog ka na.
Ako ning gibuyluhan.
Buyluhan nimo?
Okay, parang makapugas kog mais.
Oh. Para daw makapagtanim siya ng mais. Ayos lang naman yung ano, yung nagtatrabaho tayo pero gabi naman gud, gabi na kasi dapat ah, natutulog na. Mag ano, pwede ka pa bukas magtrabaho.
Karon kay nindot ron, bugnaw kaayo.
Dito, bay. Ugma na lang, bay. Paabot og buntag. Ngit-ngit na mo kay gud ron.
Unsa may imuhang kuan? Unsa may imuhang kanang itanom dire? Ano yung itatanim mo dito?
Mais.
Mais. Uh, unsa pa gyud? Ano pa?
Maestra.
Mais? Katong kuan dito, katong kamuting kahoy dito, ikaw ba yung nagtanim? Ikaw nagtanom ato?
Oh.
Imuha gyapon to?
Oh.
Kugihan kay siya bay.
Ano, bro?
Maayo, ayo ka, huwag ka matakot sa amin ha. Nag-ano lang kami ba, nag-explore lang kami dito. Pero kuha naman gud kanang gabi na ba niya?
Gabi naman gud.
Wala pa yung kay suga. Bay masamad ka na ba? Maka, maghagbas ka nga gabiing dako, wala pa yung kay suga.
No, dako na kagagi.
Asa imo ning agi dire?
Ah, dara bro, kaagi na sa bro.
Dako man siya agi di ay.
Hmm?
Asa nay payag nimo? Saan saan yung kubo mo?
Layo.
Layo?
Oh.
Nya asa mo uli pa ka dito ron?
Dili.
Magtatabas lang siya ng damo. Hanggang umaga ka ba magtatabas ng damo? Taman buntag? Kaya te. Ugma day sa adlaw day. Unsa may mabuhaton ugma sa adlaw? Maghagbas ra gyapon ka bukas? Hindi ka ba magpapahinga? Hindi ka magpapahinga? Hindi daw siya magpapahinga.
Bro.
Bay, mag ano ka bay? Mag ingat ka ba? Ingat ka, maka ma, masugatan ka ba? Wala ka pang wala ka pang ilaw oh. Nakikita mo ba yung, paano mo nakikita yan ang, ang dilim-dilim? Tumawa.
Mau bro.
Oh, katawa man ka bay. Bakit ka tumawa?
Kita mo.
Hmm. Ay, kumpiyansa. Kini amo abay. <clears throat> Payo lang namin sa iyo ba? Ano, dapat nagpapahinga ka tap, para ano, mas malakas ka bukas magtatrabaho kapag araw. Kasi kapag ngayon, delikado. Uh, pwede kang masugatan. Lalo na't madilim. Tapos ano na, hindi na ngayon ano ng mga tao. Dapat mga tao nag uh, ano na nag, natutulog. Nagpapahinga. Huy. Ano yun? Ano ba to bro? Parang wala siya sa ano bro, katinuan bro. Parang duda namin wakwak siya. Bay, anong ginagawa mo dyan bay?
Ito bro, ito, ito,
Ha? Uy, ayaw lang. Huwag kang, huwag kang tumakbo. Hindi ka namin sasaktan. Bro.
bro.
Huwag kang kumpiyansa bro ha.
Kumpiyansa bro, baka, baka may kapangyarihan yan.
Tingin ko bro, wakwak to.
Ha? Oo.
Wakwak to. Kailangan kasi natin siya mahuli sa akto.
Oo. Pero huwag muna tayong gumamit ha.
Huwag muna.
Sana bro.
Andyan, andyan lang. Bumalik, bumalik sa ibaba bro. Ako, parang uulan bro. Lakas ng kidlat. Bay, ayaw kahadlok sa mga bay.
Eh, pawiran ka bro. May kumpiyansa.
Tumakbo pa siya bro.
Amping lang, alerto lang ha.
Hindi pa siya umatake sa atin. Umusok man siya. Dapat umatake.
Bay, ay kadlok sa mga bay.
Usap tayo bay.
Mag, kuan lang ko ta, kanang istorya lang ta ba?
Bantay ha? Ramdam ko na may kapangyarihan ka bro.
Ha?
Ramdam ko na may kapangyarihan.
Istorya lang ta ba?
Baka umatake sa atin.
Ha?
Kasi umatake sa atin ba?
Hindi, nakahanda naman tayo.
Ingat ha. Ang gamiton niyang itak ko.
Bro, bro, delikado yung pwesto mo.
Sige.
Dito, bumaba ka bro, bumaba ka.
Sige, sige.
Bay. Ay, nagtago na bay. Ay, nagtago. Ay, kadlok sa mo ha.
Oh, ba yung mga bro? Parang nagyam-yam na bro.
Ha?
O, kang yam-yam.
Uy.
Ante ha, itak ha. Sino ka ng itak?
Bay. Undangin na na bay. Eh, kuan ba? Ting katulog na. Dapat magpapahinga ka na. Bro.
Bro.
Ito na bro. Ito na.
Ingatan bro.
Pagtulungan natin. Mm. Mm.
Wala.
Pa parang di tinatablan bro. Ang lakas bro, ang lakas.
Lakas siya.
Hindi tinatablan bro. Bro, grabe. Ang lakas. Bro, hindi talaga tinatablan bro.
Ang lakas bro.
Dili mo kaya, hina na na yung power.
Mahina daw yung power bro.
Hindi na yung power. Hindi ay dagan. Kung hindi mong power.
Tumawa, tumawa.
Tumakbo ka. Ante ha. Baka makatakas to.
Bro, ingat ka bro, kumpirmado, wakwak siya.
Wakwak bro.
Sige, matake ka, kumatapang ka. Malakas ka, di ba? Hindi ka tinatablan. Sige, atakehin mo kami.
Bangunin natin. Galitin natin bro. <clears throat> Para makita natin yung ano talaga siya.
Labas ka kung matapang ka.
Sige, labas. Umatake ka, umatake ka.
Huwag ka na magtago. Kita ka na namin.
Hindi ka pala tinatabla na. Uy! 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 Ah! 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 Oh! Oh! Mm! Mm!
Sige, kamang. Kamang yun.
Eh, gumapang ka.
Hindi ka na makatakas.
Ah, grabe.
Gumapang pa siya.
Ang lakas niya, ang lakas niya. Lakas niya.
Mm. Hmm, ano? Lah, parang napuruan ko bro.
Ang lalim na ng ano niya bro, hininga niya bro.
Hindi nga.
Parang uulan pa yata.
Parang uulan niya yata. Parang, parang nagagalit.
Wala bro.
Ha? Wala ginawa bro.
Ha? Bro.
Bro.
Parang, bro, pasensya talaga bro. Hindi kasi siya tinatabla ng ano bro, pampahina. Kaya yung, yung pang ano, nap, napilitan akong gamitin yung pang
Oh, oh. Wala.
ano, alala.
Kiri din siya bro. Wala na bro. Napuruan natin bro.
Yung ano, yung
So yun mga kadol, napuruan po namin yung aso. Hindi namin sinasadya. Oh. Wala, wala.
bro.
Bro. Bye.
Bro, nadali talaga natin bro.
Bye. Nadali ang isa namin bye.
Wala na? So ganito na lang bro.
Bro. Bro na.
Ang gagawin natin to?
Nadali talaga natin bro.
Wala naman to.
Wala natin magagawa bro. Napilitan tayong gamitin yung ano bro. Hindi kasi siya tinatablan ng ng pampahina bro.
So paano to bro? Anong gagawin natin to?
Uh,
So ganito lang, mag ano tayo.
hindi ko talaga inasahan bro.
Mag-isip muna tayo bro. Kung paano natin to kasi wala na, napuruan natin. So akala ko sa akala ko bro, malakas siya bro.
Napakalakas.
Oh.
Napakalakas talaga.
Pero hindi natin na ano eh.
Hindi tinatablan ng pampahina.
Kaya nga eh. Kaya yung akala niya mahina tayo kaya ano,
Sige, sige, sige bro. Sige, sige. Ah, uh, hindi ko alam bro kung ano yung gagawin ko ngayon.
napuruan natin.
Ah, uh, uh, hindi ko inasahan na ganito yung mangyayari bro. Nadali natin bro. Yung ano?
Oh, bro, para may kasama pa.
Oo, oh, lala. Narinig mo yun bro?
Sige, unahin, unahin natin isa bro. Sige bro.
Sige, sige, sige. Yan muna natin to.